Welcome sa napakaganda province of Romblon.
Kasama si Governor Riano, tara na't pumadyak para sa libre at dekalidad na edukasyon. Tayo ay sama-samang aalis at dapat lahat ay makakatapos ng walang injury, walang disgrasya. Ito ang una kong padyak sa buong Pilipinas na superstar ang kasama ko, gobernador mismo ng probinsya ang kasama ko. Lahat ay mag-i-enjoy hanggang sa dulo ng ating bike ride. Gusto ko lang pasalamatan lahat ng sumama ngayong araw na ito sa ating Siga.